Hello po sa inyo, mga kasyansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, March 23, 2025. So bago po tayo umalis, tumaya ng loto, mga kasyansky, pwede nyo pong gawin, okay, para ito po ay makatulong para tayo po ay kapitan ng swerte. So yung asukal at cinnamon powder, katamtamang dami lamang po, mga kasyansky. Ito po ay i-mix ninyo at ipahid nyo lamang po ito sa inyong dalawang kamay. Ito po ay makakatulong para tayo po ay kapitan ng swerte na yan at matanggal po yung mga negative energy o kamalasan na yan. So kailangan malakas po ang inyong paniniwala. So kahit hindi na po ninyo muna ito banlawan, okay? Kapag kayo po ay tapos ng tumaya, okay, pwede nyo po itong banlawan after. So itong inyong mga numero naman, kung meron po kayong mga pinapangalagaan na mga lucky number o favorite number, pwede nyo pong i-mix ang inyong mga lucky number base sa inyong mga zodiac sign sa araw na ito, okay? So depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, ipanatag mo ang iyong kalooban. Mga aninong walang laman at buto lang ang kinatatakutang problema sa buhay. Ito rin ay sanhi ng paminsan-minsan mong pagkaduwag. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 20, 24, 28, 35 at 41. Para sa mga taong Taurus, hindi ka mabibigo kung mapag-aralan mo mabuti ang mga plano mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 21, 27, 31 at 45. Para sa mga taong Gemini, naharap ka sa mabibigat na suliranin na kung sa iba mangyari ay hindi nila makakayanan. Pero sa iyo, mahirap paniwalaan na para ka lang nakikipaglaro sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 10, 14, 23, 38 at 40. Para sa mga taong Cancer, tinatakot mo lang ang iyong sarili. Dapat mong malaman na walang basehan ang mga bagay na kinatatakutan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 22, 28, 34, 39 at 43. Para sa mga taong Leo, mapapasayo ang hindi sinasadyang naitapon. Kapag nasayo na, mamamangha ka sa mga magaganap dahil muling magsisimula ang pagkakaroon mo ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 25, 30, 38 at 45. Para sa mga taong Virgo, kapag pinalaya mo ang iyong sarili sa walang katapusang pag-aanalisa, makakausad ka rin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 12, 27, 31, 36 at 40.
Para sa mga taong Libra, kaya lang naman nabibigo ang isang tao dahil ayaw na niya magpatuloy sa pakikipaglaban. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 13, 17, 23, 39 at 43. Para sa mga taong Scorpio, lumabas at makipagsosyalan ka sa iba nang sa gayon ay makatikim ka ng swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 16, 20, 24, 32 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, hindi mabuti sa tao ang lagi na lang nagpaplano at hindi naman kumikilos. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 15, 29, 35, 38 at 41. Para sa mga taong Capricorn, laging may panibagong araw, kaya't walang ibang dahilan upang manatili ka sa kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 18, 26, 34, 38 at 43. Para sa mga taong Aquarius, pansamantalang naitago ng tao ang kanyang kahinaan. Sa mga araw na ito, maikukubli mo ang mga hindi maganda sa iyo. Kaya naman, lihim ka ring liligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 10, 14, 17, 23 at 33. Para sa mga taong Pisces, gumaganda ang sabayang musika dahil sa kumukumpas sa harap. Makiayon at sumakay ka lang sa mga pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 12, 25, 31, 36 at 45.